Mga manugbaligya sa Iloilo Terminal Market nagapanghakroy sa kapigado sang baklanay sa pihak sang pagpanubo sang presyo. Ini ang gitutukan ni Tess Ordales.
Bisan pa lalabayan sa mga customer ang pwesto ni Jasmine diri sa Iloilo Terminal Market, pareho kuno gihapon nga daw sa sulod siya nagabaligya bangod tuman kapigado sang baklanay. Agod makabenta, wala na niya ginpasakaan ang presyo sa kada kilo sa mga panakot, bisan pa nga ang iya supplier nagpasaka naman. Ginapaubos na lang kuno niya subong nga tuig ang iya nga mga stocks.
Daw kapigado man subong, mayo lang tani mga basi next week makakuha na kami. Makabadamo na magbakal. <laughs> Kay subong daw wala pa gid siya gawa mo para basi mga tao ga prepare man sila.
Ang ahos nagabalor sang 130 pesos kada kilo, 170 pesos ang kada kilo sang bombay, 70 pesos ang kada kilo sang kamatis, kag ang luya tag 100 pesos ang kada kilo. Si Regina nagtingob na nga daan sang pamakal sa mga panakot sa Paskwa hasta na sa bagong tuig agud makatipid. Ang bilin gamiton pa sini kuno sa handa sa birthday sang iya bata.
Isang una, 1 kilo ginabakal ko, subong tunga na lang kay kamal. Ti tunga-tunga eh, kung hindi man namon maubos.
Bangod hindi mabakal ang panakot, nagdugang na lang si Zenaida sang iban nga mga baligya, kasubong sang Chinese pechay nga mabakal subong nga Disyembre, labi na sa mga suki sini nga caterers.
Sa akon daw okay gid ang baklanay subong. Sa una, udto sulod, wala gid to ya kami bakal to ya.
Upod kay Hans Desierto, Tess Ordales, One Western Visayas.